Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na maipapasa na ng Kamara sa loob ng buwang ito ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na layong maibaba ang presyo ng bigas sa merkado. Sa isang exclusive interview sa P T V, nanawagan si Romualdez sa Senado na magpasa na rin ng kaparehong panukala para mapabilis ang pagsasabatas nito. Una na ring inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sesertipikahan niya bilang urgent ang R T L Amendment Bill.
Opo, mapapasa natin yan kaya um, sa halip ng pagtataas ng uh, presyo ng uh, bigas, naghahanap kami ng lahat ng mga paraan kung paano ibaba natin ang presyo ng bigas para sa abot kaya ng presyo ng taong bayan. So, aabangan na lang natin yung ano, yung um, uh, Senado at sana naman um, uh, gagawin nila na urgent. Kaya um, kami po, miski isa-certify ng urgent ng Presidente by next week, malamang tapos na kami sa House at so ipagdadasal din ng uh, uh, success sa Senado.